Nagpaliwanag ang samahan ng mga pribadong paaralan kaugnay ng hirit ng ilang miyembro nila na pagtaas sa matrikula sa susunod na pasukan. Ayon kay Attorney Christine Carbina Manaog, Legal Counsel at tagapagsalita ng Coordinating Council for Private Educational Associations o COCOPEA, apektado rin kasi ang mga pribadong paaralan ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, lalo't may mga guro at empleyado silang umaasa sa kanila. Anya, pitungpung porsyento ng ibinabayad na matrikula ay napupunta sa sahod ng mga guro at empleyado habang tatlumpung porsyento naman ang napupunta sa operasyon ng paaralan. Ilalaan din umano nila ang hiling nilang tuition hike sa mga bagong serbisyo na kailangan ng mga estudyante.
Madalas na hinihingi ng ating mga students or nak- nakikita rin namin kailangan din is yung mga ano services or student services for mental health. Paano nagsisimula ang ating schools to drive that kind of program or service? So